Ayun guys, ang sahog natin sa pansit, mga palangga. Gandang gabi. Yan. Luto na, lagay na natin ang ating gulay. Ayan na guys, ang ating sahog sa ating pansit. Yan, paluto na po siya. Yun. Ayan din po guys, ang ating fried chicken. Sabay-sabay na natin niluto. Ito na guys, luto na ang ating gulay sa pansit. Yan. So yun guys, nagpapakulo na tayo ng tubig para sa pansit. Antay na lang natin kumulo ng tuluyan. Kailangan kulong-kulo ang ating tubig ng pansit para hindi napapanis kaagad ang ating pansit, mga palangga. Ayun naman ang ating fried chicken. Tuloy-tuloy po ang ating pagluluto para sa ating handaan. So yun guys, luto ng ating pansit, mga palangga. Yan, minimix na lang ang gulay. Yummy na po siya guys. Ayan, ang ating handa. Yun. Yan, yummy na mga palangga. So yun na guys, luto na po ang ating pansit. Ayusin na po natin. Yan. So yun guys, tuloy-tuloy lang ang ating pagluluto. Ayan, pinapalambot na po natin yung noodles na spaghetti para po sa ating simpleng handaan sa birthday ng aking Kuya Mario. Ayan mga palangga, nakaluto na tayo ng pansit, fried chicken at lechon belly. So yun na guys, malambot ng noodles natin. Tayo na magluto ng spaghetti natin mga palangga. So ayan guys, sangkutsan na natin ang ating sangkap para sa spaghetti. So yun na guys, ang ating sahog giniling ng hotdog with cheese. Yun. Para sa ating yummy spaghetti. So ayan na guys, ang ating sauce sa ating yummy spaghetti mga palangga. Yan. Matatapos na din tayo. Ayan. Ayun. Yummy yummy mga mahal ko. Ayan. So yun na guys, luto na. Ilagay na natin ang ating noodles para ma-serve na po natin. At makapag-start na po tayo sa ating Munting celebration sa birthday ng aking kuya. So yun na mga palangga, ayan na po ang ating spaghetti. Yummy na po, serve na po natin. Tara na, mag-start na po tayo sa ating simpleng handaan sa birthday ng aking Kuya Mario. Tara na, kain na tayo mga palangga. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. Bye for now. Yun.